Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga katangian na mas mahalaga sa lalaki kaysa sa itsura. Kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo at muli, be inspired! At ang unang katangian na mahalaga sa lalaki kaysa sa itsura is yung babaeng marunong magdala ng sarili. O mga ka-inspired, yan ang unang katangian na dapat mayroon ka, taglayin mo. Sapagkat kapag meron ka niyan, sigurado ako meron at merong may in love sa'yo o meron at merong magkakagusto sa'yo. Totoo yan, ka-inspired, sapagkat isa yun sa pinakagusto ng mga kalalakihan. Yung babae na marunong magdala ng kanyang sarili. Eh, ka-inspired, paano mo ba malalaman o makikita at mapapatunayan na yung babae na yan ay marunong magdala ng kanyang sarili? Alam niyo mga ka-inspired, madali lang makita yan eh. Kapag yung babae may integridad at talaga namang sa makikita mo kung paano siya magsalita, kung paano makipag-usap, kung paano maglakad, kung paano umupo, at kung paano manamit. Diba? Ganyan yan. Malalaman mo yan, yung babaeng may respeto sa kanyang sarili. Yung babae na kahit mumurahin lang yung suot niyang damit, kahit binili niya sa ukay-ukay, eh kaya niyang dalhin. Nagmumukha itong mamahalin kapag siya ang may suot. At kahit pa kahit na hindi masyadong mahal yung make-up niya, eh para bang nagmumukhang mamahalin yung ginamit ng makeup sapagkat marunong siyang magdala ng kanyang sarili. At iba pa, na malalaman mo na yung babaeng yan ay talaga namang matalino at marunong magdala sa lahat ng bagay. At kapag kaganyan ka, sigurado ka inspired, attractive ang tingin nila sa'yo. So, sa mga katangian na gustong-gusto at hinahanap-hanap pa ng mga kalalakihan, mas mahalaga sa amin kaysa itsura. Maganda ka nga, hindi ka naman marunong magdala ng sarili mo. Binabastos ka ng ibang tao, okay lang sa'yo. Maganda ka nga, sexy ka nga, palagi ka namang nasa bar. Maganda ka nga, sexy ka nga, palagi ka namang nasa sugalan, nasa inuman. Maganda ka nga, okay ang itsura mo, pero nagmumura ka naman, bastos ka naman, at hindi ka marunong magdala ng sinusuot mo. Ka-inspired, isa yun sa mga sikretong dapat mong taglayin, katangian ng isang babae na mas mahalaga sa aming mga lalaki, ka-inspired. At ang pangalawang katangian ng babae, ka-inspired, na mas mahalaga sa aming mga lalaki kaysa itsura is yung babaeng mapagkakatiwalaan o pag-inspired. Kapag gaganyan ang katangian mo, ay sigurado ko meron at merong iibig sa'yo sapagkat isa sa pinakatalaga namang pinapangarap namin. Sapagkat sa mundong ito, na punong-puno ng mga taong mapanlinlang, isa ka sa naiiba. Talaga naman mapagkakatiwalaan ka. Kapag kaganyan ka ay siguradong magkakaroon ka ng masayang buhay at masarap, masarap na pag-ibig.
At meron at merong seseryoso sa'yo sapagkat mapagkakatiwalaan ka. Pa, yung iba sa inyo gusto ng maayos, masaya, mala fairy tale na relasyon, pero ikaw naman, di ka mapagkakatiwalaan, palagi ka nagsisinungaling at taksil ka. Diba? Kung gusto mo na magkaroon ka ng sinasabi nilang forever kung meron man nun, at kung gusto mo na magkaroon ka ng isang masayang pamilya, at magkaroon ka ng mga kasama hanggang pagtanda mo, at magkaroon ka ng maligayang relasyon at pag-ibig, ay talaga namang mapagkakatiwalaan ka dapat. Dapat deserve mo din, ka-inspired. So sa mga katangian ng babae na mas mahalaga sa aming mga lalaki kaysa itsura mo. At ang pangatlong katangian ng babae ka-inspired na mas mahalaga sa amin kaysa itsura is yung babaeng ginagamit ng mabuti ang utak, yung pangatlo ka-inspired. Alam nyo, kapag ka ganyan ka, sigurado ko ang lalaki magtitino sa'yo. At kapag ang nakita ng lalaki na ganyan ka, ginagamit mo ng mabuti ang utak mo, sigurado ka-inspired, irerespeto ka nila. Bakit yung ibang babae para bang hindi sila nare-respeto? Yung ibang babae lagi na lang sabi natin pinagsasamantalahan, tinitake advantage, at talaga namang palagi na lang sinasaktan, niloloko, sapagkat imbis na mas gamitin mo ang utak mo, palagi mong ginagamit, lagi na lang ang damdamin mo. Alam nyo, okay lang magmahal. Lagi ko sinasabi sa inyo yan, okay lang magmahal. Pero dapat matuto kang bumalanse sa buhay mo at sa nararamdaman mo. Huwag kang magmahal ng sobra. Dahil kapag nagmahal ka ng sobra, ang kawawa sa huli, ikaw. Dapat sapat lang. Dapat gamitin mo pa rin ang utak mo at hindi ka magpapaloko. Hindi ka magpapauto, hindi ka magpapalinlang. Lagi kang wise at lagi kang matalino. Isa yun sa mga makikita ng lalaki sa'yo kapag nakita niya yan sa'yo. Katangian mo yan. Ang isang lalaki ay mas lalo kang gagalangin, mamahalin at papahalagahan, at laging may takot sa puso niya na lokohin ka sapagkat alam niya na ginagamit mo ang utak mo ka-inspired. At ang pang-apat na katangian ng babae ka-inspired na mahalaga sa aming mga lalaki kaysa itsura mo is yung babaeng maayos makipag-usap, yun ang pang-apat ka-inspired. Alam nyo, kapag ikaw ay klase ng babae na magulo kang kausap at hindi ka maayos kausap, ang lalaki ay siguradong matur-turn off sa'yo. At ang isang lalaki, talaga namang siguradong lalayuan ka. Kahit sino naman, lalaki man o babae, kapag hindi maayos kausap, diba wala ka ring ano sa kanya, parang gana. Ngayon, kung maayos kang kausap, dadami ang kaibigan mo, dadami magkakagusto sa'yo, dadami ang gustong makasama ka at makausap ka. Ganyan yan ka-inspired. Ngayon, maganda ka nga. Yung iba sa inyo, okay ang itsura. Marami nanonood sa akin dyan, mala modelo. Marami nanonood sa akin dyan, mala artistahin. Ikaw ba yon? Talaga? Comment ka nga. <laughs> Hindi ka inspired. Alam ko marami nanonood sa akin dyan nagagandahan. Pero sana hindi lang itsura mong maganda. O ikaw nga na nakanonood ngayon. Sana hindi lang itsura mong maganda. Sana pati ang ugali mo.
Dapat maayos kang kausap, mabuti kang kausap. Dahil kung ganyan ka, ay sigurado ka inspired. Mamahalin ka lalo ng isang lalaki. Dahil isa yan sa pinapangarap namin. Yung babae na hindi magulo kausap, hindi sakit sa ulo, ma- mabilis kausap, at talaga namang may paninindigan sa kung, sa kanya, kung ano mang kanyang mga salita at maayos sa pinagsumpaan yung dalawa. Ka-inspired, kung ganyan ka, ang lalaki ay talaga namang mas gugustuhin ka kanino man, sapagkat mas mahalaga sa amin yan kaysa itsura mo, ka-inspired. At malamang katangian ng babae ka-inspired na mas mahalaga sa amin kaysa itsura is yung babaeng maaasahan. Yan ang panlima, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sana ganyan kayong lahat. Yung babae na maaasahan. Hindi yung wala nang ginawa, kundi umasa na lang ng umasa sa ibang tao. Sino man yan, kanino man yan. Alam niyo mga ka-inspired, mas attractive sa aming mga lalaki yung babae na kumikilos, yung babae na nag-iisip, yung babae na masipag, yung babae na may diskarte, yung babae na may pangarap, at yung babae ka-inspired na maaasahan. Hindi man sa lahat ng bagay, pero at least naaasahan. Alam namin may limitasyon ng mga babae. Pero gusto rin namin na yung babae nakakatulong. Alam nyo, kung gusto mo na mas lalo kang ibigin ng boyfriend mo, gusto mo na mas lalo kang ibigin ng asawa mo, eh dapat nakikita niya na at napapatunayan niya na ikaw ay klase ng babae na maaasahan. Alam mo, kahit hindi ka man ganun kaganda, hindi ka man ganun ka-sexy, hindi ka man ganun ka-attractive, o hindi ka man kagusto-gusto sa mata ng iba, mas lalong magiging maganda ka sa mata ng asawa mo. Mas lalong magiging maganda ka sa mata ng boyfriend mo. Diba? Mas lalong ikaw ang magiging pinakamaganda sa mga mata niya. Sapagkat ka-inspired, maaasahan ka. Hindi ka pabigat. Sa halip, nakakatulong ka pa. Dapat ganyan. Sa isang relasyon, dapat ganyan. Hindi yung porket babae ka, kinukuha mo nang lagi yung privilege na babae kasi ako eh. Uh, dapat ikaw gumastos. Dapat ikaw lang mag-ipon, ikaw lang magtrabaho, ikaw lang dumiskarte, ikaw lang magsumikap. Ako, ano ako, magpapaganda lang ako para sa'yo. Aalagaan ko lang ang mga anak mo. Papalakihin ko lang ang mga anak mo. Magpapasexy lang ako palagi para sa'yo. Para tuwing gabi, masaya ka. Hindi ganun yun ka-inspired. Iba na ang panahon ngayon. At da- naniniwala ko na dapat simula noong araw pa, hanggang ngayon, hanggang sa matapos ang mundong ito, dapat ang babae maasahan. Ganyan yan sapagkat binigyan ka ng utak, ng katawan, at talaga naman ng buhay, hindi para talaga namang magpaganda. Bumuka ka lang, lumandi lang, at maghintay lang, ka-inspired. Kung ikaw ay klase ng babae na maaasahan, sigurado ako ang isang lalaki ka-inspired ay mas lalo kang mamahalin sapagkat mahalaga sa amin yan kaysa sa itsura mo o sa ganda mo, ka-inspired.
At ang pang-anim na katangian ng babae ka-inspired na talagang mas mahalaga sa amin kaysa itsura mo is yung babaeng mabait. O pumakspan yung pagiging mabait. Alam mo, kung ganyan ang katangian mo, mabait kang tao, mabait kang babae, sigurado ako liligaya ka pa rin. Oo, may mga kabiguan sapagkat maraming tao dyan na mapagsamantala, may mga tao dyan na sasaktan ka dahil mahina ka, dahil ang pagiging mabait, minsan simbolo rin ng kahinaan, simbolo rin ng kalakasan yan. Pero madalas simbolo ng kahinaan ang pagiging mabait. Pero piliin mo pa rin maging mabait. Sapagkat sa bandang huli ikaw pa rin ang magiging malakas. Bakit? Sapagkat kakampi mo ang Diyos. Eh saan ba kumakampi ang Diyos? Sa mabait o sa masama? Sagot, hindi ba't sa mabait? O sino ngayon ang malakas? Hindi ba't ikaw? Sapagkat kasama mo ang Diyos? Ganyan lang yan, gamitin mo ang utak mo. Talaga naman ka-inspired. Maging mabait ka pero huwag maging sobrang bait. Dapat sapat lang, huwag yung sobrang bait. Maging mabait ka lang, pero matuto ka pa rin talaga namang sumuko, umatras, umayaw, respetuhin pa rin ang sarili mo sa mga taong talaga namang sobra na sa'yo. Tulad sa pag-ibig, ka-inspired, sa sa mga katangian dapat mong taglayin. Dapat meron ka, dapat ganyan ka, upang isang lalaki ay talaga namang mas lalong ma-inlove sa'yo. Ang mga kalalakihan ay mas lalong magkagusto sa'yo. Talaga namang pakahangaan ka nila at gusto nilang makamit ka. Dahil sino ba naman ang tangang lalaki na aayaw sa isang mabait na babae ka-inspire? Max Part lang po, no? Maraming salamat po Max Part sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, pasubscribe na Max Part at click na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage na po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. At pakichat lang po ako sa Messenger. Ako po mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan ninyo problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat, Max Part. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!